Nakatayo si Althea Reyes sa pasilyo ng Metro Manila Medical Center. Hawak ang isang plastic bag na naglalaman ng mga gamit ng kanyang ina. 5 araw na ang lumipas mula nang ilibing si Angela Reyes. Ngunit ang pighati ay tila isang bakal na kamay na pumipiga sa kanyang dibdib, na nagpapahirap sa kanyang paghinga. Sa edad na 18, pakiramdam ni Althea ay lubos siyang naliligaw sa malawak na mundong ito nang wala ang kaisa-isang taong malapit sa kanya. Ang nurse sa oncology department, isang matabang babae na nasa mga huling taon ng kanyang 50, ay tumingin sa kanya ng may habag. "Anak, may naiwan pang isang bata at isang pares ng tsinelas. Kinuha ko na lahat ng nasa ibabaw ng kanyang mesa. Nakikiramay ako." "Ha? Napakabuting tao ng nanay mo. Napakatiyaga niya. Mahal namin siya rito sa mga nakalipas na buwan." Si Althea ay isang dalagang may kayumangging balat. Mahaba at kulot na buhok. At malalaking matang kulay kape, isang larawan ng kanyang ina noong kabataan nito. Tumango lamang si Althea. Hindi nagtitiwala sa kanyang boses. Tila may bumabara sa kanyang lalamunan sa tuwing may babanggit sa kanyang ina sa paraang nakalipas na. Isang linggo pa lang ang nakalilipas. Buhay pa si Angela. Nagbibiro sa kabila ng sakit. At gumagawa ng mga plano para sa paglabas na hindi na kailanman dumating. "Salamat po sa lahat." Sa wakas ay naibulong ni Althea. Sa pag-aalaga. Sa kabaitan. Nagmamadali siyang lumabas. Ayaw nang manatili pa sa mga pader na iyon na amoy gamot at pagdurusa ng tao. Sa labas, isang mainit na umaga ng Abril. Ang sikat ng araw ay parang isang kalapastanganan. Paano nagpapatuloy ang mundo sa normal nitong takbo, habang ang sa kanya ay tuluyan ng gumuho? Sa kanilang maliit na apartment sa Quezon City, inilapag ni Althea ang bag sa mesa sa kusina. Hindi niya magawang buksan ito. Bawat gamit ng kanyang ina ay may dalang alaala. Ang init ng presensya nito. Sa wakas, pinalakas niya ang kanyang loob at maingat na inilabas ang paboritong asul na duster ng kanyang ina. Ang tsinelas na may bordang sampagita. At ang koleksyon ng mga tula ni Nick Joaquin na paulit-ulit binabasa ng kanyang ina sa mga huling linggo nito. Nang iangat ni Althea ang duster upang ilagay sa aparador, isang piraso ng papel na nakatupi sa apat ang nahulog mula sa bulsa nito.
Kumunot ang noo ng dalaga. Ang kanyang ina ay palaging masinop at hindi nag-iiwan ng mga hindi kailangang bagay sa mga bulsa. Pagbuklat ng sulat, nakita ni Althea ang pamilyar na sulat kamay ng kanyang ina, malinaw at maganda. Pinakamamahal kong Althea. Kung binabasa mo ang mga linyang ito, ibig sabihin ay wala na ako sa piling mo. Alam kong labis kang nasasaktan ngayon. At patawarin mo ako sa pag-iwan sa iyo ng mag-isa. Ngunit hindi ako maaaring umalis nang hindi sinisiguro ang iyong kinabukasan. Eksaktong 3 buwan pagkatapos ng aking libing, pumunta ka sa aking puntod sa Manila Memorial Park. Sa ganap na 2:00 ng hapon. May isang taong maghihintay sa iyo roon. Isang taong tutulong sa iyong maunawaan ang maraming bagay na hindi ko nasabi sa iyo noong nabubuhay pa ako. Magtiwala ka sa kanya. Siya ay isang malapit na kaibigan. Tandaan mo, palagi kitang mamahalin at poprotektahan na saan man ako. Ang iyong nanay. Paulit-ulit na binasa ni Althea ang sulat. Binalak ng kanyang ina ang lahat. Alam niyang hindi na siya gagaling. At sino ang kaibigang ito? Sa pagkakaalala ni Althea, walang matalik na kaibigan ang kanyang ina. Mga kasamahan lamang sa Quezon City Public Library at ilang kapitbahay. Bumagsak ang dalaga sa sofa. Hawak ang sulat. Puno ng mga tanong ang kanyang isip. Ang kanyang ina ay palaging isang bukas na aklat sa kanya. O iyon ang kanyang akala. Si Angela Reyes ay isang babaeng may pambihirang lakas ng loob. Sa edad na 47, mukha siyang mas bata. Balingkinitan. Matikas. Na may matatalinong mata at matamis na ngiti. Siya ang punong librarian. Mahilig sa mga klasikong nobela. At mag-isang pinalaki ang kanyang anak. Madalang niyang pag-usapan ang kanyang asawa. Ang ama ni Althea, na sinabi niyang namatay sa isang aksidente sa sasakyan noong isang taong gulang pa lamang ang bata. Ang mga sumunod na araw ay lumipas na parang panaginip. Si Althea ay pumapasok sa kanyang trabaho sa isang maliit na kapihan. Ang tea kapetindahan, kung saan siya ay isang barista. Naghahanda siya para sa kanyang college entrance exams. Inaayos ang mga gamit ng kanyang ina. Ngunit ang kanyang isip ay laging bumabalik sa misteryosong sulat. Isang linggo matapos matuklasan ang sulat, bumisita ang kanilang kapitbahay. Si Aling Vivian.
Isang matandang babae na minsan ay nagbabantay sa kanyang ina. "Kumusta ka na, iha?" Tanong nito. "Okay lang po." Pagsisinungaling ni Althea. "Aling Vivian, may sinusulatan po ba o tinatawagan si nanay noong mga huling araw niya?" Umiling si Aling Vivian. "Wala akong napansin. Bagaman, nitong mga huling buwan, parang may malalim siyang iniisip. Palagi siyang nakaupo sa mesa at may isinusulat. Akala ko talaarawan. Pero teka, noong Marso yata, may ilang beses na nagdala ang kartero ng sobre para sa kanya. Agad niyang itinago. Sabi niya tungkol daw sa trabaho niya sa library." Bumilis ang tibok ng puso ni Althea. Kaya mayroon palang sulatan. Ngunit kanino? At nasaan na ang mga sulat na iyon? Pag-alis ng kapitbahay, hinalughog ni Althea ang buong apartment. Sa pinakalikod na drawer ng desk ng kanyang ina, sa likod ng mga lumang litrato, natagpuan niya ang isang maliit na kwadernong balat ang pabalat. Sa isang pahina, may nakasulat, Manila Memorial Park. Section 15. Hilera 7. Napagkasunduan. Eksaktong 3 buwan. 2, yes. Handa na ang lahat. Kinwenta ni Althea sa kanyang isip. Namatay ang kanyang ina noong Abril 15. 3 buwan mula noon ay eksaktong Hulyo 15. Hindi nga nagkataon ang sulat. Lumipas ang panahon. Nakapasa si Althea sa UPCAT para sa kursong panitikan ng Pilipinas. Ngunit hindi niya ito ikinatuwa. Pangarap ng kanyang ina na makita siyang magmartsa sa graduation. Ang seremonya ng pagtatapos sa high school ay naging isang pagsubok para kay Althea. Sinubukan niyang ngumiti. Ngunit sa loob niya ihungkag. Ang trabaho sa kapihan ay nakatulong upang maibsan ang kanyang kalungkutan. Ang may-ari, si Ate Marina, ay sinubukang suportahan si Althea. "Huwag mong pahirapan ang sarili mo, Althea. Ang nanay mo, gustong makita kang masaya. Bata ka pa. Nasa iyo ang buong buhay mo.
Noong unang linggo ng Hulyo, may kakaibang nangyari. Galing sa trabaho si Althea. Gabi na. Nang mapansin niyang may sumusunod sa kanya habang naglalakad sa Quezon Memorial Circle. Isang lalaking nasa katanghaliang gulang. Nang bilisan niya ang lakad, bumilis din ito. Kinabahan si Althea. Pumasok siya sa pinakamalapit na 24 oras na convenience store. Mula sa bintana, nakita niya ang estranghero na huminto sandali sa labas bago tuluyang umalis. Kinabukasan, napansin niya ulit ang lalaki malapit sa sakayan ng jeep. Nilapitan ito ni Althea. "Excuse me po. Sinusundan niyo po ba ako?" Nagulat ang lalaki. Bumulong ng hindi maintindihan at mabilis na lumayo. Ilang araw pa, isang di pamilyar na lalaki ang pumasok sa kapihan. Umorder ito ng kape at matagal na naupo. Paminsan-minsan ay sumusulyap kay Althea. Nang lumapit ito sa counter, nagpakilala ito. "Miss Althea Reyes? Ako si Emily Cardoza, isang private investigator. May kliyente akong matagal nang naghahanap sa pamilya Reyes. Maaari ba tayong mag-usap?" Nanigas si Althea. Sino ang maghahanap sa kanila? At bakit? Tumanggi siyang makipag-usap. Ngunit iniwan ng detective ang kanyang business card. Nang ikwento niya ito kay Aling Vivian, kumunot ang noo ng matanda. "Kakaiba yan. Walang nabanggit ang nanay mo na may utang o obligasyon siya. Bakit kailangan ng detective para maghanap?" Hulyo 15. Maliwanag at mainit. Nag-day off si Althea sa trabaho. Pagsapit ng 2:00, nasa Manila Memorial Park na siya. Ang puntod ng kanyang ina ay nasa mas bagong seksyon. Nilapitan ni Althea ang pamilyar na puntod. May krus na may larawan ng kanyang ina bata. Nakangiti. Naglagay siya ng mga sariwang bulaklak at bulong. "Nay, nandito na po ako. Tulad ng hiling niyo." Althea. Nagulat ang dalaga at lumingon. Ilang hakbang ang layo.
Isang matandang lalaki. Mga 60 taong gulang. May kulay abong buhok at mababait na mata. May dala itong isang pumpo ng puting rosas. Kayo po ba yung isinulat ng nanay ko? Tanong ni Althea. Tumango ang lalaki. Ako si Elias Santos. Pinsan buo ng nanay mo. Tito mo ako. Nakikiramay ako. Althea. Napakabuting babae ni Angela. Pinsan. Tito. Ngunit sinabi ng kanyang ina na wala na silang kamag-anak. Mahabang kwento. Iha. Buntong hininga ni Elias. Nagkatampuhan kami ng nanay mo maraming taon na ang nakalipas. Pero nitong mga huling buwan bago siya pumanaw, nagkaayos kami. Sumulat siya sa akin. Ikinuwento ang kanyang sakit. At hiniling na tulungan kita. Naupo sila sa isang bangko sa ilalim ng isang puno ng akasya. Kinuha ng matanda ang isang makapal na sobre. Pinabibigay ito ng nanay mo. Pero bago yan, kailangan kong ikwento sa iyo ang kasaysayan ng ating pamilya. Dahan-dahan nagsalita si Elias. Magkasama kaming lumaki ng nanay mo. Magkapatid ang aming mga magulang. Parang magkapatid na rin ang turingan namin. Nang mamatay ang aming mga magulang sa isang aksidente, si Angela ay napunta sa isang tiyahin namin na istrikta. Doon niya nakilala ang unang asawa niya. Ang tatay mo. Si Ricardo Hernandez. Sa pagbanggit ng kanyang ama, nanigas si Althea. Patay na po siya. Di ba? Hindi. Althea. Buhay ang tatay mo. Umikot ang mundo ni Althea. Buhay ang kanyang ama? Si Ricardo ay isang magaling na estudyante ng sining sa teatro. Gwapo. Talentado. Kaakit-akit. Nagmahalan sila ng nanay mo at nagpakasal. Naging isang tanyag na direktor si Ricardo sa Cultural Center of the Philippines. Mukhang perpekto ang lahat. Lalo na nang ipinanganak ka. Ngunit ang tagumpay ay umakyat sa kanyang ulo. Nagsimula siyang mambabae. Alam po ni nanay? Hindi noong una. Ngunit nangyari ang hindi inaasahan.
Isang gabi, sa premiere ng isang dula, sinorpresa siya ng nanay mo sa opisina. Dala ang paborito niyang cake. At naabutan niya si Ricardo kasama ang isang sikat na aktres. Kaya nakipaghiwalay si nanay. Pero sinubukan ko siyang pigilan. Malungkot na sabi ni Elias. Akala ko, dapat siyang magtiis para sa pamilya. Nag-away kami ng malala. Pagkatapos noon, umalis si Angela dala-dala ka. Hindi na namin siya nakita. Iyon ang pinakamalaking pagkakamali ko. Dapat sinuportahan ko siya. At noong Marso lang po kayo nagkausap ulit. Tama. Sumulat siya. Humingi ng tawad. At sinabing natatakot siyang iwan kang mag-isa. Hiniling din niya sa akin na hanapin ang tatay mo. At hinanap ko siya. Buhay siya. At hinahanap niya kami? Halos pabulong na tanong ni Althea. Althea. Hinahanap ka niya sa loob ng 17 taon. Si Ricardo Hernandez ay isang iginagalang na direktor sa Maynila. Pero hindi siya naging masaya. 2 beses pa siyang nag-asawa. Pero parehong nabigo. Ikaw lang ang anak niya. Ang pagkawala ninyo ang pinakamalaking trahedya sa buhay niya. Yung detective na si Cardoza. Siya ang umupa roon. Inabot ni Elias ang sobre. Nandito ang address niya. Numero ng telepono. At ilang sulat na isinulat niya para sa nanay mo sa mga nakaraang taon. Mayroon ding passbook ng bangko sa pangalan mo. Nag-ipon ang nanay mo para sa pag-aaral mo. Bawat buwan. Mula sa maliit niyang sahod bilang librarian. Kayo po. Tito. Ano po ang trabaho niyo? Isa akong cardiac surgeon sa Philippine Heart Center. Biyudo na ako. Namatay ang asawa ko sa kanser 5 taon na ang nakalipas. Wala kaming anak. Kaya nang dumating ang sulat ni Angela, para itong isang regalo. Ikaw na lang ang natitira kong pamilya. Umuwi si Althea na gulong-gulo ang isip. Sa bahay, binuksan niya ang sobre. Naroon ang mga sulat. Isang passbook ng Gifi na may lamang 3 milyong piso. At 2 litrato. Ang isa ay larawan ng isang lalaking nasa mga huling taon ng 40.
Matangkad. May maitim na buhok na may mga uban na sa gilid. At isang banayad na ngiti. Ang isa pa ay larawan nilang tatlo, batang-batang nanay at tatay. Hawak ang isang sanggol siya. Ang unang sulat ay mula sa kanyang ina. Pinakamamahal kong Althea. Patawarin mo ako sa paglilihim ng katotohanan. Akala ko pinoprotektahan kita. Ngayon, naiintindihan ko na ang bawat tao ay may karapatang malaman ang kanyang pinagmulan. Si Ricardo Hernandez ang iyong ama. Nagkamali siya. Pero mahal niya tayo. Masyado akong naging marupok para magpatawad. Huwag mong tularan ang mga pagkakamali ko. Nasa iyo ang desisyon kung makikipagkita ka sa kanya. Pero alamin mong isa siyang mabuting tao na labis na nagsisisi. Mahal na mahal kita. Ang iyong nanay. Sunod niyang binasa ang mga sulat mula sa kanyang ama. Bawat isa ay may petsa ng kanyang kaarawan. Pinakamamahal kong anak. 17 ka na ngayon. Araw-araw kitang iniisip. Alam kong itinuturing ako ng nanay mo na hindi karapat-dapat. At tama siya. Nagkamali ako. Ngunit kung may puwang sa iyong puso para sa pagpapatawad, ako ang magiging pinakamasayang tao. Handa akong gawin ang lahat para mabawi ang aking pagkakasala. Ang iyong tatay, Ricardo. Habang binabasa ang mga sulat, umiiyak si Althea. Sa wakas, tinawagan niya ang numero. Hello. Isang boses na malalim. Medyo pagod. Ngunit kaaya-aya. Si Ricardo Hernandez po ba ito? Nanginginig na tanong ni Althea. Katahimikan sa kabilang linya. Tapos, Diyos ko. Althea. Anak. Ikaw ba iyan? Opo. Ako nga po. Bulong ni Althea. Narinig niya ang paghikbi sa boses ng kanyang ama. Anak ko. Ang tagal kong hinintay ang tawag na ito. Kamusta ka? At ang nanay mo? Si nanay po. Pumanaw na 3 buwan na ang nakalipas. Isang mahabang katahimikan. Patawarin niya sana ako. Sabi ng kanyang ama. Puno ng sakit. Gusto ko sanang humingi ng tawad. Pero huli na ako.
Nag-usap sila ng halos isang oras. Inanyayahan siya ni Ricardo na pumunta sa Maynila. May sarili kang kwarto rito. Anak, palagi itong sayo. Hinihintay ko lang ang pag-uwi mo. Kinabukasan, nagdesisyon si Althea. Pupunta siya. Ang pagkikita nila sa bus terminal ay puno ng luha. Niyakap siya ng kanyang ama. Isang yakap na tila bumubuo sa 18 taong pagkawalay. Ang apartment ni Ricardo sa Makati ay maluwag at maganda. Ang mga pader ay puno ng mga poster ng dula at mga parangal. At doon, ipinakita niya ang isang maliwanag na silid. Ito ang kwarto mo, anak. Puno ito ng mga libro ng mga Pilipinong manunulat. At sa ibabaw ng mesa, mga litrato ng kanyang ina. Ipinakita rin nito ang isang bowl ng kanyang mga damit noong sanggol pa siya. Dinala siya ni Ricardo sa kise. Doon, ipinakilala niya si Althea sa mga aktor at sa mundo ng teatro. Isang mundo na biglang naging kaakit-akit para kay Althea. Napansin ng mga kasamahan ng kanyang ama ang kanyang potensyal. May magnetismo ka, sabi ng isang sikat na aktres. Bakit hindi mo subukang mag-audition? Sa mga sumunod na araw, naging malapit ang mag-ama. Ikinuwento ni Ricardo ang buong katotohanan. Ang kanyang pagsisisi. At ang kanyang walang katapusang pag-ibig para sa kanila. Alam mo, Tay, sabi ni Althea isang gabi. Sa tingin ko, gusto ni nanay na piliin ko ang teatro. Mahilig din siya sa sining. Nagdesisyon si Althea. Sa tulong ng kanyang ama, naghanda siya para sa audition sa Theater Arts Program ng AV Diliman. Ang mga sumunod na linggo ay puno ng pag-aaral boses, pag-arte, pagsayaw. Maging si Tito Elias ay lumipat na rin sa Maynila at kumuha ng posisyon sa isang ospital doon para makasama sila. Dumating ang araw ng audition. Sa kabila ng kaba, nagawa ni Althea ang lahat ng kanyang natutunan. Ginamit niya ang lahat ng sakit at pag-asa na naramdaman niya sa mga nakalipas na buwan. Pagkalipas ng ilang araw, Lumabas ang resulta. Nakapasa si Althea Reyes. Sa paglipas ng panahon, naging isang pamilya silang tatlo. Si Althea ay naging isang mahusay na mag-aaral ng sining. Si Ricardo ay isang mapagmahal na ama. At si Elias ay isang tapat na kapatid at tito. Tuwing andas, sama-sama silang bumibisita sa puntod ni Angela. "Nay," bulong ni Althea habang hinahaplos ang malamig na marmol ng puntod. "Masaya na po kami. Pamilya na kami. Salamat po sa huling aral." Ang huling aral ni Angela isang aral ng pagpapatawad, pag-ibig, at pag-asa ang siyang naging simula ng isang bagong buhay para sa kanila. Isang buhay na puno ng pag-unawa at ang pag-ibig ng pamilya na siyang nagbibigay halaga sa lahat. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Kung may isang taong nais ninyong patawarin o pasalamatan, sino siya at bakit? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comment section sa ibaba. Minsan, ang pinakamahalagang aral sa buhay ay nagmumula sa mga taong hindi na natin kapiling. Ngunit ang pag-ibig nila ay nananatiling gabay.